Sa bayan naman po ng Bugallon, nasawi ang isang singkwenta y dos anyos na lalaki matapos saksakin din ang katrabaho sa loob ng kanilang barak sa barangay Bolaoen, Bugallon, Pangasinan. Kinilala ang sospek na isang kwarenta y uno anyos na lalaki na isang construction worker. Sa panayam po ng I F M News Dagupan kay Bugallon Police Station Duty uh, P C O uh, Police Lieutenant uh, John uh, Zacarias, uh, pumasok umano ang biktima sa barracks ng sospek uh, kung saan nagkasagutan ng dalawa. Paglabas ng biktima ay sinundan ito ng sospek na may dalang patalim at agad sinaksak sa sikmura ang biktima. Agad na itakbo naman sa pagamutan ng biktima ngunit ideklarang dead on arrival. Lumalabas na hindi pagkakaunawaan gawa ng kalasingan ang naging sanhi ng krimen. Arestado naman suspect na naharap sa kasong homicide.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.